Hello kabayan, i-share ko sa inyo ang aking kasamahan na taga Nigeria na meron siyang ritual na ginagawa bago, bago namin umpisahan ng aming trabaho. So patapos nga pala kami dito sa aming ginagawa at kung makikita nyo itong Nigerian na ito ay meron siyang ritual na ginagawa dahil uh, hindi ko alam, siguro dahil walang sahod kaya ito gagawan niya ng ritual. O nakita nyo naman. Eh, ito nga pala ay taga Nigerian mga kabayan, kaya ganyan oh, yung Pakistan yan oh, natutuwa sa kanya. Ayan oh, di ba? Yan si Nigerian. Tapos ito si Hapon, ah, uh, yun oh, natatawa din oh. Kaya ang sabi, ang sabi ko sa kanya, sige nga, gawan mo ng ritual baka sakaling magbigyan tayo ng sahod. Kaya ayun, at ito na nga pala yung ginagagawin namin, patapos na, konti na lang, uh, ilang uh, salamin na lang ang aming ilalagay at patapos na kami dito.
Binigyan mo ng sampol yan? Ano binigay mo yung mahaba?
At uh, yun nga mga kabayan, at dahil uh, mainit kaya yun, uh, silong-silong muna. At ito yung proseso, ang bago namin ilagay yung salamin ay lalagyan namin ng rubber para hindi siya mabasag. O, di ba? Tuturo ko sa inyo kasi ako ay marunong ako pang all over the world itong gagawin namin. Kaya ituturo ko sa inyo, ganyan, lagyan nyo ng rubber. Uh, makinig kayo ha, para hindi tayo, hindi pa ulit-ulit. Kaya yun, no, tingnan nyo, ganyan, lagyan ng rubber. Hindi ko nga pala nabidyohan ang paglagay ng uh, aluminum dahil kailan lang nag-umpisa ang pag-video-video. Ayun, tingnan nyo naman yung mga kasamahan ko dun sa baba. At ito, pagkatapos na ilagay yung rubber, ayun, tingnan nyo, yun, yung kasamahan ko. Ayan, si Australiano, yun, si Nigeriano, katapos yan. Oh. Mag-hi naman kayo sa kanila, mag-comment naman kayo at i-hi nyo. Yun, si Australiano, si Nigerian, at saka si Hapon, yun, oh. Binuhat nila yung uh, salamin. At ito, tatlong ibang lahi, yan. Bengali yung isa, Pakistan yung isa. Oh, di ba? So, yun, iba't ibang lahi ang mga kasamahan ko at saka iba't ibang size. May mataba, may slim, at saka may katamtaman. At saka meron din iba't ibang kulay. O, tingnan nyo, may itim, may maputi. Ayan. So, pagkatapos niyan, pag inabot niyan, oh, yun, yun na lang. Oh, ilang piraso na lang ang lalagyan ng uh, salamin at uh, matatapos na, lalagyan na lang ng soft cover, yung pang uh, buuhan na para hin bang hawak doon sa salamin para hindi malaglag. Ayan. Tapos iabot mong ganyan, Yan, oh. Yan, tingnan nyo. Yan, si Indonesia yun, naka-violet. At saka yung si Australiano yung nasa taas. At tong isa, taga L A. Taga L A yung nakaitim, pero wala na, hindi na namin kasama. Taga Legazpi Albay, L A. Kaya yun, oh. Pagkatapos niyan mga kabayan, ay lilipat kami sa kabila para uh, ilagay naman yung natitirang salamin.
All, uh, all because uh, they need also in Ubud then re
Katulad niyan, oh, ito na lang, matapos na, oh, yan, tapos na yan. Yan na lang, dadalawa na lang at saka maglalagay na ng sub cover.
we have fisher folk, but uh,
Oh, di ba? So, ganyan lang ang paglagay ng ganito, di ba? Masaya ang mga tropa. Yan, ang trabaho namin, walang inggitan, walang uh, oh, walang ma- walang away.
okay, okay.
Puro biruan lang sa amin, walang napipikon, kaya napakaganda. So